Sa wakas, isa sa mga pinakaasam-asam na balita ng milyon-milyong senior citizens sa buong Pilipinas ay tila magkakaroon na ng katuparan, isang bagong pensyon para sa lahat ng senior citizens, simula ngayong Abril, Mayo, at Hunyo 2025. Hindi na ito panaginip kundi isang patunay na ang gobyerno ay patuloy na kumikilos upang itaguyod ang karapatan at kapakanan ng ating mga nakatatanda. Matagal nang isinusulong ng mga progresibong mambabatas at mga sektor ng lipunan ang ideya ng isang universal social pension, isang buwanang benepisyo na makukuha ng lahat ng senior citizens, anuman ang kanilang estado sa buhay. At ngayong taon, lalo na ngayong ikalawang bahagi ng 2025, unti-unti na itong nagiging realidad para sa libu-libong Pilipinong seniors na matagal nang umaasa sa dagdag na suporta mula sa pamahalaan. Mula pa noong Enero 2024, inaprubahan na ng House of Representatives ang House Bill No. 10423 na layuning gawing universal ang social pension program para sa mga seniors. Sa ilalim ng panukalang ito, lahat ng Filipino citizens na edad 60 pataas ay otomatikong magiging benepisyaryo ng social pension, kahit pa sila ay mayroong ibang uri ng kita o pensyon. Ito ang malinaw na pagkakaiba ng bagong programa sa kasalukuyang umiiral na social pension ng Department of Social Welfare and Development, YAGI, na tanging indigent o pinakamahirap na senior citizens lamang ang maaaring makatanggap. Sa kasalukuyan, mahigit 1 milyong seniors lamang ang nakakatanggap ng 1,000 kada buwan mula sa ESG, ngunit sa bagong panukala, lahat, maging ang may konting ipon o simpleng pensyon mula sa RIA o GSIS, ay makikinabang. Habang ang panukalang ito ay naghihintay pa rin ng pinal na pagsang-ayon mula sa Senado, tila gumagalaw na ang mga kaukulang ahensya upang paghandaan ang posibleng nationwide rollout ng programang ito simula ngayong ikalawang quarter ng 2025. Ang mga pagdinig sa Senado, ayon sa ilang sources, ay pinal na ring isinasapinal upang matapos ang deliberasyon at tuluyang maipasa ang batas bago matapos ang Hunyo 2025. Kapag tuluyan na itong naisabatas, ang unang tranche ng monthly pension na 500 ay agad na ipapatupad sa mga susunod na buwan, kasunod nito ay ang phased increase patungo sa 1,000 buwanang ayuda sa loob ng 5 taon. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng Pilipinas, lahat ng senior citizens ay makakaramdam ng pagkakapantay-pantay pagdating sa pagtanggap ng ayuda mula sa gobyerno. Ang inaasahang pag-rollout ngayong Abril hanggang Hunyo 2025 ay hindi lang simpleng benepisyo, kundi isang malaking hakbang patungo sa mas inclusive at makataong polisiya para sa ating mga lolo't lola. Isang hakbang na nagpapakita na ang kanilang kontribusyon sa bayan ay hindi nalilimutan at ang kanilang pangangailangan ay tinutugunan. Marami sa ating mga seniors ang hindi na kayang magtrabaho o wala ng sapat na kakayahan upang kumita ng regular na income.
Ang mga presyo ng bilihin, gamot, at serbisyong medikal ay patuloy na tumataas, kaya ang 500 o 1,000 na ayuda kada buwan ay napakalaking tulong upang makabawas man lang sa kanilang gastusin. Maaaring hindi ito sapat upang matustusan ang lahat ng kanilang pangangailangan, ngunit ito ay simbolo ng pagkilala, respeto, at malasakit ng pamahalaan sa kanila. Kung titingnan natin ang kasalukuyang social pension program ng SSA, limitado lamang ito sa mga tinatawag nilang indigent senior citizens, mga matatanda na walang permanenteng kita, walang anak o pamilya na sumusuporta, at walang tinatanggap na pensyon mula sa iba pang institusyon. Sa pamamagitan ng house-to-house validation at assessment ng barangay at social welfare officers, sila ang pinipili upang mapasama sa listahan ng benepisyaryo. Ngunit dahil sa kakulangan ng pondo at bureaucracy, maraming tunay na nangangailangang seniors ang hindi nakakasama sa listahan. Ilan sa kanila ay walang sapat na dokumento, wala sa official master list ng SSA, o sadyang hindi nararating ng validation teams. Sa bagong Universal Social Pension Program, tatanggalin na ang ganitong komplikado at minsan ay di makatarungang proseso. Lahat ng seniors ay magiging automatikong benepisyaryo, basta't maipakita lamang ang patunay ng kanilang edad at pagkakakilanlan. Napag-alaman din mula sa ilang panayam at ulat sa media na isinasapinal na ng IAGA at mga lokal na pamahalaan ang sistema para sa pagdisburse ng bagong Universal Pension. Magsasagawa ng centralized database integration gamit ang National A-System at mga existing records mula sa RS, GSIS, PhilHealth at iba pang ahensya upang tiyakin ang tamang distribution ng pondo. Ang layunin ay maging seamless ang pagkuha ng pensyon, kung saan maaari itong i-claim sa pamamagitan ng YIN, remittance centers tulad ng Lhuillier o Palawan, o kaya ay direct cash payout sa mga barangay centers para sa mga walang access sa banking. Isinasaalang-alang din ang posibilidad na gawing quarterly o semi-annual ang payout upang mas mapadali ang logistics at mas makatipid sa administrative costs. May mga lokal na pamahalaan na rin ang nagsimula ng kani-kanilang dry run programs ngayong Abril 2025 bilang paghahanda sa full implementation ng batas. Halimbawa, sa mga lalawigan ng Cebu, Davao, at Nueva Ecija, may ilang seniors na nakatanggap na ng monthly allowance simula nitong buwan bilang bahagi ng pilot testing. Ayon sa mga ulat, naging maayos ang distribution, at ang mga lolo at lola ay labis ang tuwa at pasasalamat. Isa sa mga benepisyaryo na si Mang Pedro, 72 anyos mula sa Talavera, ay nagsabing ang 500 na natanggap niya ay ginamit niya agad para bumili ng maintenance medicines at konting pagkain. Ani niya, hindi man ito kalakihan, malaking ginhawa na rin ito. At ang mahalaga, naranasan kong mabigyan kahit papaano ng tulong mula sa gobyerno, kahit matanda na ako.
Maliban sa cash benefits, nakapaloob din sa panukalang batas ang iba pang karagdagang benepisyo tulad ng libreng annual medical check-up sa mga government hospitals, discount sa public transport kahit wala ng senior ID, at mas pinalawak na access sa livelihood and wellness programs para sa mga aktibo pa ring seniors. Nakasaad rin sa batas na magkakaroon ng special help desk para sa mga matatanda sa bawat barangay upang mas mapadali ang kanilang pagkuha ng impormasyon at benepisyo. Isinasama rin sa panukala ang paglaan ng pondo para sa senior-friendly infrastructure gaya ng ramps, handrails, at elevators sa mga pampublikong gusali upang matugunan ang mobility needs ng mga matatanda. Isa sa mga magandang aspeto ng programang ito ay ang long-term vision nito. Ang mga unang tatanggap ng 500 kada buwan ay aasahang makakatanggap na ng 750 kada buwan pagdating ng ikatlong taon, hanggang sa umabot ito sa 1,000 kada buwan sa loob ng 5 taon. Ang gradual increase na ito ay sinadya upang hindi agad mabigla ang national budget, habang unti-unting inaayos ang fiscal space para masuportahan ang pangmatagalang implementasyon ng programa. Ayon sa mga economic experts, ang pagpapalawak ng social pension coverage ay hindi lamang makatao kundi matalino ring hakbang dahil itinuturing itong form of social investment. Kapag ang matatanda ay mas malusog at hindi nagugutom, mas kaunti ang gastusin ng pamahalaan sa emergency healthcare at social services. Bukod pa rito, ang perang natatanggap ng mga seniors ay bumabalik din sa ekonomiya sa anyo ng gastusin sa mga lokal na produkto at serbisyo. Marami rin ang nagsasabing ang pagpasa ng batas na ito ay bunga ng patuloy na presyon mula sa mga senior advocacy groups, civil society organizations, at mga concerned citizens na matagal nang nananawagan ng patas at komprehensibong tulong para sa mga matatanda. Taon-taon, tuwing budget season, paulit-ulit nilang ipinapaalala sa Kongreso at Senado ang kahalagahan ng pagkakaroon ng pensyon para sa lahat, hindi lamang sa ilan. At sa wakas, tila narinig na rin ang kanilang panawagan. Maging si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nagpahayag ng suporta sa programang ito at inatasan ang Department of Budget and Management, YEL, na paglaanan ng sapat na pondo para sa fiscal year 2025, 2026 upang masimulan agad ang Universal Social Pension Program. Isa itong senyales ng political will na tunay na may malasakit sa kapakanan ng nakatatanda. Habang hinihintay natin ang final na pagpirma sa batas at ang opisyal na announcement ng nationwide rollout, mahalaga na maging handa ang bawat senior citizen at kanilang pamilya. Siguraduhin maayos ang inyong mga dokumento tulad ng birth certificate, government-issued ID, at kung maaari ay ang national ID. Makipag-ugnayan sa inyong barangay o ESV field office upang ma-update ang inyong records at matiyak na kayo ay nasa master list ng pension recipients. Sa mga anak at apo, tulungan natin ang ating mga lolo't lola upang masigurong hindi sila mahuhuli o maiwanan sa programa. Ang kanilang tagumpay ay tagumpay din ng buong pamilya at ng buong bayan.
Sa kabuuan, ang bagong Universal Pension Program na sisimulan ngayong Abril hanggang Hunyo 2025 ay isang makasaysayang hakbang na magbabago sa buhay ng milyon-milyong Pilipinong senior citizens. Isa itong patunay na sa kabila ng lahat ng hamon sa ekonomiya, may paraan upang itaguyod ang dignidad ng bawat Pilipino, bata man o matanda. Hindi man ito perpekto sa simula, ngunit ito ay malinaw na simula ng mas inklusibong kinabukasan. Ang matatanda ay hindi pabigat, kundi yaman ng ating lipunan. Panahon na upang sila'y suklian, alagaan, at pahalagahan. Dahil sa huli, kung tayo ay palarin mabuhay ng matagal, tayo rin ay magiging senior citizen. Ang kinabukasan ng ating mga lolo't lola ay siya ring magiging kinabukasan natin. Kaya't suportahan natin ang programang ito, bantayan ang implementasyon, at siguraduhin walang maiiwan sa bagong umaga ng pag-asa para sa ating mga mahal na senior citizens.